Grabe oh. Punong-puno tayo. <laughs> Ang dami nating dalang gamit, guys. Galing dun sa Indian National. Lilipat na kasi sila. So, thank you, sir. At guys, ito yung mga nakuha natin ngayong gamit na pinamigay. Bali yung pamilya na yon ay uuwi na sa India. So, kinuha namin yung mga kaya namin dalhin. Marami pa sana, kaya lang alis na talaga sila ngayon eh. So, yung maiiwan dong mga gamit, siguro i-donate na lang ng may-ari ng condo yung kung kani-kanino. Pero ito na yung nakuha natin. Toys ni Sadie. <laughs> Ganda oh. Sadie oh. Get your, ano, your stuff. Trolley. Gagamitin namin to kasi pumunta kami lagi sa dagat eh. So, lagay ng mga gamit, mga pagkain, para hindi na mahirap bitbitin. Tsaka pag kumukuha ng ayuda. <laughs> Ito puro mga toys. Puro kay Sadie yan. Oh. Mga pagkain, no, ng bata. Mga bawas na, pero masarap. Okay pa to. Juice. Nako, snacks. Ito. Kay lahat yan. 42 inches Samsung Smart TV. Di ba? Siguro mga nasa ano to, pag binili mo to sa Walmart, mga nasa $250. Kasi Smart TV na to eh. Brand new. Initan ng tubig. O, di ba? Sakto to kasi yung initan ko ng tubig, luma na. Gusto ko nang palitan. Ito yung gusto ko kay Sadie. Kasi pagka pupunta kami ng ospital, maganda yung ano niya, oh. Kasya pa si Sadie dito. Ganda. Mahal kaya yung ganito? Yeah! Kulang lang sa linis to, guys. Ito matutuwa si Heidi dito.
A printer! Look! HP yan, no? Gumagana pa daw to kasi ginagamit to sa office ng may-ari. So, ito yung nakuha natin TV, guys, oh. Ganda pa, di ba? Samsung yan. Mga nasa 250 to eh, pag binili mo sa Walmart. Oh, Netflix. Volume, okay. Tignan natin yung volume niya kung gumagana. Okay. Ayos. Yun, oh. Meron na yun. Ilalagay ko sa CR. <laughs> Hindi, joke lang. Ayos. Meron na naman tayong TV.
We had an opportunity to buy there about, I think it was 15 years ago, but Arnold wouldn't pay for it.
Pwede ko rin ibenta to kung gusto ko. Kahit mga $100, mabilis to eh.
Yeah, it's a shame.
Ayan guys, naipasok na natin at sinaksak ko, gumagana naman. Pasensya na makalat yung kusina kasi ginagawa ko ng space to para magkasya yung mga gamit. So dito ko nalalagay ibang mga laman ng ref natin doon sa kabila para hindi punuan doon. Ayan, nilagay ko dito yung mga gulay namin, tsaka juice, si Sadie, mga prutas, yan, egg. So di ba? <laughs> Libre lang yan guys. Binuhat ko lang mag-isa. <laughs> Kaya naman. So pag lumipat kayo ng San Jose, California, huwag kayo bibili ng gamit. Sali kayo sa group namin, Buy Nothing, sa Facebook. Doon makikita nyo lahat ng mga pinamimigay. Katulad nito, di ba?